Welcome back mga ropa, kwentuhan muna tayo. Pag-usapan natin ang panibagong moves na ginawa ni Rob Pelinka para sa kupunan ng Los Angeles Lakers. Ito na ang pinakahihintay ng lahat ng fans sa kupunan ng Lakers mga ropa.
Pa.
Kompleto na ang lineup ng kupunan ng Lakers, napunan na ang center position dahil nag-trade ang kupunan ng Lakers para kay Mark Williams na galing sa Charlotte Hornets. Yun nga lang mga ropa, ang na-trade ng kupunan ng Lakers ay ang kanilang rookie na si Dalton Knecht na minahal na ng maraming Lakers fans. At the same time mga ropa, kasama si Cam Reddish dito at ang twenty thirty-one unprotected first round pick.
Fans.
Kasama pa dyan ang twenty thirty pick swap mga ropa, at dahil dyan sa trade na yan, ang Mark Williams pupunta na sa kupunan ng Lakers. Ngayon mga ropa, kung lineup lang ang titignan, para sa akin ang kupunan ng Lakers ay ganap ng isang super team.
Lakers.
Para sa akin lang mga ropa, kung lineup lang ang tinginan. Pero syempre hintayin pa natin yung gameplay nila, kung magkiklik ba talaga ang chemistry ng kupunan ng Lakers mga ropa, pero hindi na problema yon. Ang mahalaga ngayon mga ropa ay solidong lineup para sa kupunan ng Lakers. Sure ball mga ropa, yung chemistry mapag-aaralan yan through the games, pero yung solidong lineup na nabuo dito ng kupunan ng Lakers ay sobrang ganda na may depensa, may scoring, at the same time mayroon ding rebounding.
Lakers. Ding.
Buti na nga lang mga ropa, kahit nakakuha dyan ng center ang kupunan ng Lakers, hindi nila na-trade si Rui Hachimura dahil si Rui Hachimura ngayon ay grabe ang improvement sa kanyang three-point shooting. Ngayon mga ropa, ito ang potential starting lineup ng kupunan ng Lakers mga ropa, super team.
Ding.
Point guard dito, starting point guard dyan si Luka Doncic, shooting guard naman dyan si Austin Reaves. At ang kanilang mga forwards dito mga ropa ay walang iba kundi si Rui Hachimura at syempre si LeBron James. At ang kanilang starting center na nga dito ay si Mark Williams. Ngayon mga ropa, take note, si Mark Williams ay tumataginting na twenty-three years old pa lamang.
Yams.
Batang bata tong player na to. Kasabayan halos to sa edad ni Luka Doncic. Ibig sabihin mga ropa, ang Lakers ay talagang naka-jackpot dito sa dalawang players na to mga ropa.
Ich.
Dahil nga batang bata sila, sila na ang pwedeng maging future ng Lakers. Si Mark Williams mga ropa sa kupunan ng Charlotte Hornets ay nag-average ng tumataginting na sixteen points per game at tumataginting na halos ten rebounds per game.
Lakers.
Solid na stats to mga ropa para sa isang center, lalo na nga mga ropa, twenty-three years old pa lamang. Jackpot nga talaga ang kupunan ng Lakers dito. Paulit-ulit na ako, basta talagang jackpot sila dito.
O.
Although ang binitawan nila mga ropa ay si Dalton Knecht na batang-bata din at shooter, pero still mga ropa, ang kailangan kasi ng Lakers ngayon ay ang sentro. Si Dalton Knecht na talaga ang pinakamagandang mai-trade mga ropa kaysa mai-trade sila Rui Hachimura at si Jaxson Hayes. Si Dalton Knecht na talaga ang pinaka the best option na i-trade. Marami ang magsasabi dyan mga ropa na bakit daw hindi si Bronny James Junior ang trade.
Marami.
Unang-una mga ropa, si LeBron James, respetadong player yan sa kupunan ng Lakers. Imposibleng matrade yan si Bronny James. At eto mga ropa, unang-una pa din, sinong team ang kukuha kay Bronny James Junior?
At
Alam naman natin ang kapasidad at abilidad ni Bronny James Junior currently. Ngayon mga ropa, solido na ang lineup ng kupunan ng Lakers.
Li.
Solido ang kanilang first five, at the same time solido din ang kanilang second unit. Wala nang tapon sa kupunan ng Lakers mga ropa. Si Coach J J Redick na ang bahala sa lineup na to. Ngayon mga ropa, ano masasabi nyo dito sa lineup na ginawa ng kupunan ng Lakers ngayong trade season? Sa tingin nyo mga ropa, hanggang saan ang maaabot ng kupunan ng Lakers pagdating sa playoffs?
Sa
At ilang panalo ang kanilang magagawa ngayong malakas na ang kanilang kupunan? Pwede kayong mag-comment dyan sa baba ng inyong opinion. Huwag kayong mahihiya, magkwentuhan tayo.